Isang masayang araw po. Dito naman tayo sa ating second breeding pen, yung mas nakababata po nating mga inahin. <clears throat> So, dahil dati po, itong pen na ito ay isang malaking kulungan lang. Kasama po yan. Ito ang tinatawag natin dating large breeding pen. So, dalawa po yung pakainan nun para naghihiwalay lang ang ating mga inahin kasama ang kanilang mga biik pag pinakakain at hindi po nagpupulong. So, napansin po namin na kulang ang pakainan dito sa side na ito dahil itinawid lang po namin. Kaya ang ginawa po, yan, yung isa po nating stainless na feeding trough ay idinugsong muna sa pakainan. So later on po, magdudugsong pa tayo ng kainan papunta ron sa dulong yon para po humaba pa ang ating pakainan. So may mga nag-anakan din po sa ating mga inahin dito. Halo-halo po ang size ng ating mga biik. So iniwan po nila yung ating bagong shed. Ngayon hindi na naulan. Gawa po na siguro medyo mainit din ang lona. Kasi po itong unang ginawa namin, yung itim ang nakaitaas. Kaya po may ginawa rin kami na yung puti ang nakaitaas. Titignan natin kung alin ang mas prefer ng ating mga alaga. Dahil sa tingin ko po, pag yung puti ang nakaibabaw, kamukha po nung nasa malayo doon, ay mas malamig ang lona. Gawa po ng dapat ang puti ay nagre-reflect ng init. Kaya ayan po, dito nagsiksikan ang ating mga alaga sa lumang mga shed na yero, nasa lalim po ng puno, kaya may lilim. Kaya dito po sila nagpuntahan. Yun po, may mga naligaw na biik dito sa pakainan. Di na po alam kung paano sila lalabas.
Yun po yung mga biik, pilit na naghahanap ng butas na kanilang lalabasan. Nandun po sa kabila yung pasukan at labasan. So ito po yung iba pa nating mga inahin dito sa second breeding pen. At meron pong bagong umanak kaya nakakulong pa siya. Usually po 3 to 5 days. <clears throat> Excuse me po. Namin kinukulong ang bagong umanak para po maalagaan niya yung kanyang mga biik nang hindi ginugulo ng kasamahang inahin o ng mga biik. So yan po siya. 6 ang kanyang alaga. Ito po yung kabilang side ng lumangang shed na dyan. Diyan po sila nagsiksikan. Yan pong dilaw na yan ay lumang patungan ng ating mga rabbit cages. So yan po, may ibang nakagala pa sa ating mga biik. Dito po sa kabilang kulungan, malalaki na yung mga biik dito, pangwalay na. Aayusin lang po natin yung mga kulungan natin at pagsasamahin na po natin yung mga inahin. Itatawid na rin sila dito, maliban po kay Puti. Dahil si Puti nga po, nagka-experience tayo na nakikipag-unahan sa pagkain ng inunan at nadidisgrasya po yung biik. <clears throat> So ito po yung ating shed na kanilang hindi pinupuntahan ngayon. Hindi naman po ganun kainit dito sa loob, pero mas presko po talaga yung pwesto ng isa nating shed gawa ng may puno. So ito po yung ating nagiging typical na shed sa ating mga breeding pen, 20 feet by 40 feet. Silipin po natin yung iba pa nating mga alaga. Nakabalik na po ang ating mga kambing at tupa galing sa kanilang pastulan.
May nananaid po ng sapal. At yan, meron naman pong nagchu-chewing the cud na lang dito sa may lilim. Maya-maya po niyan, may pamerienda sa mga palakihin. Kaya mapapansin, natatalo naman ang iba sa mga yan. Yun nga po, yung isa, hindi pa nagbibigay ng ano, nananaid po ng pagkain ng ating mga inahin. Yun po ang aking problema sa mga kambing. Kaya, kamukha nito, napilay, katatalon po nila. Kuminsan po ay nasabit sa ating mesh wire. Kaya po may napipilay sa ating mga kambing. May isa rin pong napilay na tupa. Yun pa lang po ang nakita kong tupa na napilayan gawa ng tumalon. Meron po kaming isang tupa na pinakatay ko. Napilay po yung gawa ng naipit naman sa bakod ng yero. So dito po sa likuran, <clears throat> ang naiiwan na lang dito ay yung ating mga gagawing dumalaga. By next month po, pwede na nating pakastahan ng mga ito. 5 po sila. So itatawid po natin doon sa kabilang bakod lang doon para po maiayos na natin itong kulungan na ito dahil ito nga po, yung pen number 4 ay as is na, lilinisan lang po at sasabugan ng apog at asin. Ito pong pen number 2 at yung pen number 1 ay ating hahatiin naman at igagawa po ng pakainan at painuman pa. So yan po ang magiging galaw pa natin dito sa farm para po ma-improve ang ating production. Ito po ang mga litsunin natin na pinalaki pa. Over 40 kilos na po ang mga ito. At yung kasunod nila, ito naman po yung pinakabata, 23 heads. 20 kilos up na rin po. At doon naman po sa kabilang kulungan, meron pa tayong 17 heads na 30 kilos up naman. So yan na lang po ang natitira nating mga litsunin at mga pagpipilian nga po ng gagawing mga breeder na dumalaga. <clears throat> Dito po tayo pipili ng kasunod na mga gagawing dumalaga. So 30 kilos up na rin po ang mga ito. May isa lang po. Yan pong maliit na yan, ang 25 kilos last time na nag-sample weighing. So siya na lang po ang 25 kilos. Ang kasamahin niya ay puro over 30 kilos na po. Kaya next week, kukuha po tayo dito ng pang-deliver na 30 up at dun naman po sa kabila, yung 40 up na idadali natin kay Kafarmer. So yan po ang ating update dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.